Magandang araw sa inyong lahat. Maligayang pagbabalik sa isa na namang kapanapanabik na episode kung saan ating tutuklasin ang mga kamangha-manghang bagay tungkol sa katawan ng tao. Ngayong gabi, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang sistema sa ating katawan, ang immune system. Ito ang depensa ng ating katawan, isang masalimuot na network ng mga cells, tissues, at organs na nagtutulungan para protektahan tayo mula sa mga mapaminsalang mananakop. Isipin natin na ang ating katawan ay parang isang bahay. Kung paanong ang isang bahay ay may mga pader, pinto at bintana para maging ligtas, ang ating katawan ay may mga harang tulad ng balat at mucous membranes na nagsisilbing unang linya ng depensa. At tulad ng kahit anong bahay, may mga kalaban ito. Bacteria, viruses, at iba pang mikrobyo na maaring magdulot sa atin ng sakit. Ang mga mananakop na ito ay palaging naghahanap ng paraan para makapasok at makapaminsala. Dito pumapasok ang ating immune system. Parang ito ay isang pangkat ng mga highly trained na security guard na nagpapatrolya sa bahay, laging alerto sa mga trespasser. Kapag may nakitang banta, agad itong kikilos para sugpuin ito. Ang immune system ay binubuo ng iba't ibang bahagi, kabilang ang white blood cells, antibodies, at iba pang specialized cells. Ang mga bahaging ito ay nagtutulungan para kilalanin at sirain ang mga mapaminsalang sangkap. Malaki ang papel ng mga bakuna sa pagtulong sa ating immune system. Sinasanay nito ang ating katawan na kilalanin at labanan ang mga partikular na pathogens nang hindi nagkakasakit. Sa ganitong paraan, kung sakaling makasalamuha natin ang totoong sakit, handa na ang ating katawan na ipagtanggol tayo. Mahalaga rin ang pagkakaroon ng malusog na pamumuhay para sa isang malakas na immune system. Ang regular na ehersisyo, balanseng dieta, sapat na tulog, at pamamahala sa stress ay nakakatulong para mapanatili ang ating immune system sa maayos na kondisyon. Ang mga simpleng gawi tulad ng regular na paghuhugas ng kamay at pagpapanatili ng kalinisan ay malaking tulong sa mga impeksyon at pagsuporta sa ating immune system. Ang stress ay maaaring magpahina sa ating immune system, kaya mas madali tayong magkasakit. Ang mga pamamaraan tulad ng meditation, deep breathing, at mindfulness ay makakatulong para mabawasan ang stress at mapalakas ang ating immune health. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay isa pang simple, ngunit epektibong paraan para suportahan ang ating immune system. Ang tubig ay nakakatulong sa paggawa ng lymph na siyang nagdadala ng white blood cells at iba pang immune system cells. Ang mga bitamina at mineral, tulad ng vitamin C, vitamin D at zinc, ay mahalaga para sa maayos na paggana ng immune system. Nakakatulong ang mga ito sa paggawa at aktibidad ng mga immune cells, kaya mas lumalakas ang kakayahan ng ating katawan na labanan ang mga impeksyon. Alam niyo ba na ang pagtawa ay nakakapagpalakas din ng ating immune system? Ang pagtawa ay nagpapataas ng produksyon ng endorphins na nakakapagpabuti ng immune function at overall well-being. Ang sapat na tulog ay mahalaga para sa isang malusog na immune system.
Habang natulog, inaayos at binabago ng ating katawan ang mga cells, kasama na ang mga cells ng immune system. Sikaping matulog ng 7 to 9 oras bawat gabi. Ang paggugol ng oras sa kalikasan ay maaari ring magkaroon ng positibong epekto sa ating immune health. Nababawasan nito ang stress at nagtataguyod ng relaxation na siyang sumusuporta sa ating immune system. Ang pakikipag-ugnayan sa mga alagang hayop ay nakakapagpalakas din ng ating immune system. Ang mga alagang hayop ay nagbibigay ng kasama at nakakabawas ng stress na nakapagpabuti ng ating immune response. Ang pagpapanatiling aktibo at abala ng ating isip sa pamamagitan ng mga aktibidad tulad ng pagbasa, pagsagot ng mga puzzle at pag-aaral ng mga bagong kasanayan ay nakakatulong din sa ating immune health. Ang mental stimulation ay nakakatulong sa pagpapanatili ng overall well-being. Ang pagiging bahagi ng isang komunidad at pagtulong sa iba ay nakakapagpalakas ng ating immune system. Ang mga gawa ng kabaitan at pakikisalamuha ay nagtataguyod mga positibong emosyon na siyang kapaki-pakinabang para sa ating kalusugan. Ang pagpapasalamat ay nakakapagpabuti rin ng ating immune function. Ang pagtuon sa mga positibong aspeto ng buhay ay nakakabawas ng stress at nagtataguyod ng sense of well-being na siyang sumusuporta sa ating immune system. Ang paggawa ng mga libangan at mga aktibidad na ating kinagigiliwan ay nakakapagpalakas ng ating immune system. Ang mga libangan ay nagbibigay ng sense of purpose at saya na mahalaga para sa pagpapanatili ng mabuting kalusugan. Ang balanseng dieta na mayaman sa prutas, gulay, whole grains, at lean protein ay nagbibigay ng mga sustansya na kailangan ng ating immune system para gumana ng maayos. Ang pagkain ng iba't ibang uri ng pagkain ay nagsisiguro na nakakakuha tayo ng iba't ibang bitamina at mineral. Ang pag-iwas sa mga mapaminsalang gawi tulad ng paninigarilyo ay mahalaga para sa kalusugan ng immune system. Pinahihina ng paninigarilyo ang immune system at ginagawa tayong mas madaling kapitan ng impeksyon at sakit. Ang pagpapanatili ng positibong pananaw ay maaari ring makatulong sa ating immune system. Binabawasan ng positibong pag-iisip ang stress at nagtataguyod ng overall well-being na siyang nagpapabuti ng ating immune response. Bilang konklusyon, ang ating immune system ang depensa ng ating katawan at ang pangangalaga dito ay mahalaga para sa ating pangkalahatang kalusugan. Sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng mga malusog na gawi at paggawa ng mga positibong pagpili sa pamumuhay, masusuportahan natin ang ating immune system at mamumuhay ng mas malusog at mas masaya. Maraming salamat sa panonood ngayong gabi. Manatiling malusog, manatiling masaya, at tandaan na alagaan ang inyong immune system.
Ang ating immune system ay may dalawang uri ng depensa. Una, ang likas na immunity o natural immunity. Ito ang ating unang linya ng depensa. Isipin natin ito bilang mga pader at gate ng ating bahay. Kasama rito ang ating balat, ubo, sipon, at laway. Pangalawa, ang adaptive immunity. Ito ang special forces ng ating katawan. Kapag nakapasok na ang mga kalaban sa loob ng ating bahay, ang adaptive immunity ang bahala sa kanila. Mas matagal itong umepekto, pero mas malakas at mas specific ang atake nito. Ang mga sundalo ng ating immune system ay ang white blood cells. May iba't ibang uri ng white blood cells at bawat isa ay may kanya-kanyang trabaho. May mga white blood cells na kumakain sa mga kalaban at may iba naman na gumagawa ng antibodies. Section 5, Mga Espiya at Armas, Antibodies. Ang antibodies ay parang mga espiya at armas ng ating katawan. Kinikilala nila ang mga kalaban at minamarkahan para malaman ng ibang white blood cells kung sino ang atakehin. Parang sinasabi nila, "Ito ang kalaban! Atake!" Section 6, Labanan sa Loob, Isang Halimbawa. Sa seksyong ito, ating tatalakayin kung paano ipinagtatanggol ng ating katawan ang sarili laban sa mga impeksyon at sugat. Ang katawan ng tao ay isang kahanga-hangang sistema na may iba't ibang antas ng depensa para protektahan tayo mula sa mga mapaminsalang mananakop. Ating suriin ang isang karaniwang senaryo para mas maintindihan natin ito. Halimbawa, kapag tayo ay nasugatan, maaaring makapasok ang bakterya sa ating katawan. Ang tila maliit na sugat na ito ay maaaring maging daanan para sa iba't ibang pathogens. Sa sandaling masira ang ating balat, nagiging mahina tayo sa pagpasok ng bakterya. Ang mga bakterya na ito ay laging nasa ating paligid, naghihintay ng pagkakataon na makapasok sa ating katawan at magdulot ng impeksyon. Ang ating likas na immunity tulad ng ating balat at dugo ay agad na kikilos para pigilan ang impeksyon. Ang balat ay nagsisilbing unang linya ng depensa na lumilikha ng pisikal na harang na pumipigil sa pagpasok ng karamihan sa mga pathogens. Kapag nasira ang harang na ito, mabilis na tutugon ang ating katawan. Dadagsa ang mga blood cells sa sugat at magsisimula ang proseso ng pamumuo ng dugo para mabuo ang isang langib na siyang magsasarado sa sugat at pipigil sa pagpasok ng bakterya. Ngunit kung hindi sapat ang ating likas na immunity, papasok ang adaptive immunity. Ang adaptive immune system ay mas espesyalisado at kayang patamaan ang mga partikular na pathogens. Mas matagal itong mag-activate kumpara sa likas na immune response, ngunit ito ay lubos na epektibo. Naaalala ng sistemang ito ang mga nakaraang impeksyon at mas mabilis na tutugon kung muling susubok na sumalakay ang parehong pathogen. Magpapadala ito ng white blood cells para labanan ang bakterya at gagawa ng antibodies para tuluyang sirain ang mga ito. Ang white blood cells, na kilala rin bilang leukocytes, ay ang mga mandirigma ng ating immune system.
Kinikilala, inaatake at sinisira nila ang mga mapaminsalang bakterya. Sa kabilang banda, ang antibodies ay mga protina na partikular na tumatarget at nag-neutralize sa mga pathogens. Magkasama, bumubuo sila ng isang malakas na mekanismo ng depensa na nagpapanatili sa atin na malusog at ligtas mula sa mga impeksyon. Ang kagandahan ng adaptive immune system ay nasa memorya nito. Kapag nakasalamuha na nito ang isang pathogen, naaalala na nito ito. Nangangahulugan ito na kung susubok na sumalakay muli ang parehong bakterya, mas mabilis at mas epektibo ng tutugon ang immune system. Ang memorya na ito ang batayan kung paano gumagana ang mga bakuna na sinasanay ang ating immune system na kilalanin at labanan ang mga partikular na pathogens nang hindi muna tayo nagkakasakit. Ang mga bakuna ay isang mahalagang kagamitan sa pag-iwas sa mga impeksyon. Nagpapasok ito ng hindi nakakapinsalang bahagi ng pathogen sa ating katawan na nag-udyok sa immune system na tumugon at bumuo ng memorya. Sa ganitong paraan, kung malantad tayo sa aktwal na pathogen, handa na ang ating katawan na labanan ito ng mabilis at epektibo. Dahil sa ating immune system, nagagawa natin ang ating mga pang-araw-araw na gawain nang hindi palaging nag-aalala tungkol sa mga impeksyon. Walang sawang nagtatrabaho ito sa likod ng ating mga gawain, pinoprotektahan tayo mula sa hindi mabilang na mga banta. Ang pag-unawa sa paano ito gumagana ay nakakatulong sa atin na pahalagahan ang hindi kapani-paniwalang pagiging komplikado at kahusayan ng ating mga katawan. Section 7. Bakit mahalaga ang malakas na depensa? Mahalaga ang malakas na immune system para maiwasan ang pagkakasakit. Kapag mahina ang ating immune system, mas madali tayong magkasakit. Kaya dapat nating alagaan ang ating kalusugan. Section 8. Pagpapalakas ng ating depensa. Mga tips para sa malusog na immune system. Maraming paraan para mapalakas ang ating immune system. Mahalagang mapanatili ang balanseng dieta na mayaman sa bitamina at mineral. Ang pagkain ng iba't ibang prutas at gulay ay nagsisiguro na nakukuha natin ang mga kinakailangang sustansya para mapanatiling maayos ang paggana ng ating immune system. Ang mga pagkain tulad ng citrus fruits, berries, at mga madahong gulay ay lubos na kapaki-pakinabang. Kailangan nating kumain ng masusustansyang pagkain, uminom ng maraming tubig, at manatiling hydrated. Ang tubig ay nakakatulong sa paglalabas ng mga lason sa ating katawan at nagpapanatili sa maayos na paggana ng ating mga cells. Sikaping uminom ng kahit 8 baso ng tubig sa isang araw. Ang herbal teas at mga fresh juices ay maaari ring maging magandang alternatibo para manatiling hydrated. Ang ehersisyo ay isa pang mahalagang sangkap. Ang regular na pisikal na aktibidad ay nakakatulong para mapalakas ang ating immune system sa pamamagitan ng pagtataguyod ng maayos na sirkulasyon ng dugo, na nagbibigay daan sa mga cells at sangkap ng immune system na malayang gumalaw sa katawan at gawin ng mahusay ang kanilang trabaho. Ang mga aktibidad tulad ng paglalakad, pag-jogging, yoga, at kahit pagsasayaw ay maaaring maging magagandang paraan para manatiling aktibo. Bukod pa rito, mahalaga ang sapat na tulog. Inaayos at binabago ng ating katawan ang mga cells habang natutulog, kaya sikaping matulog ng 7 to 9 oras bawat gabi. Ang mga relaxation techniques tulad ng meditation at deep breathing exercises ay makakatulong din para mabawasan ang stress na kilalang nagpapahina sa immune system. Huwag kalimutang maghugas ng kamay ng regular. Ang kalinisan ng kamay ay isa sa mga pinakamabisang paraan para maiwasan ang pagkalat ng impeksyon. Gumamit ng sabon at tubig at kuskusin ng hindi bababa sa 20 segundo. Kung walang sabon at tubig, gumamit ng hand sanitizer na may hindi bababa sa 60% na alcohol. At iwasan ang mga taong may sakit. Ang social distancing at pag-iwas sa mga mataong lugar ay makakabawas sa panganib na mahawaan ng sakit. Kung kailangan mong pumunta sa mga pampublikong lugar, magsuot ng mask at magpanatili ng ligtas na distansya mula sa iba. Sa pagsunod sa mga tips na ito, makakatulong tayo na mapanatiling malakas ang ating immune system at maprotektahan ang ating sarili mula sa mga sakit. Section 9, Konklusyon. Pangangalaga sa ating katawan. Ang ating immune system ang ating tagapagtanggol laban sa sakit. Kaya dapat natin itong alagaan at palakasin. Maging responsable tayo sa ating kalusugan. Hanggang sa muli, mga kaibigan!